Tuwing sasapit ang Semana Santa, sa bawat sulok ng bayan, may buhay na tradisyong bumabalik, makulay, masalimuot at puno ng pananampalataya.
Ang Senakulo ay isang mahalagang tradisyon tuwing Mahal na Araw at sa Barangay Tikay ng lungsod ng Malolos. Ito ay itinuturing na pinakamatagal na senakulo na patuloy na isinasagawa mula pa noong taong nineteen fourteen.
Morning. I am Aljeru Santiago Pagtalunan, the current um, director of Senakulo, Samahang Senakulo ng Tikay since nineteen fourteen. So now we have um, one hundred eleven years of uh, pagtatanghal. So ika one hundred eleven years namin ngayon.
Kilala ang Senakulo ng Tikay sa paggamit ng orihinal na script na isinulat sa Makatang Tagalog, pagkanta ng bawat karakter sa halip na karaniwang dialogo, at makasining na pagsasadula ng mga mahalagang tagpo mula sa Ebanghelyo. Ayon sa manunulat na si Nicanor Tiongson, ito ay kabilang sa mga pinakamatagal at pinakamatapat sa orihinal na anyo ng Senakulo sa buong Malolos.
Yung Senakulo kasi, syempre, it will deepen our faith and our devotion to our Lord Jesus Christ. However, dahil nga um, matagal na ito, eleven, one hundred eleven years na siya, so nandito na yung cultural heritage eh. So, nasalinlahi na sa amin to, nalipat na from our mga roots, yung mga ninuno namin. So, kaya iyon yung pinakamahalaga is yung to continue the culture, the continue, to continue the um, yung panata na tinatawag namin. So, namamanata kami. So, hindi kami basta nagpapalabas lang, hindi kami basta nagpapakita lang ng talent, hindi kami basta nag-showcase lang ng, ng, ng Senakulo, but namamanata kami. So, namamanata kami na may mga may mga kanya-kanya kami, may mga individual kaming mga hiling, may mga individual kaming mga uh, aspirations na gusto namin ay matupad na pinapanata namin doon sa Senakulo na ginagawa namin. Kaya yun, yun yung pinakamahalaga sa amin, yung devotion at saka yung panata namin.
Tuwing Mahal na Araw, mula Linggo de Ramos hanggang Linggo ng Pagkabuhay, ang dula ay isinasadula sa lansangan ng Tikay. Ngunit sa Biyernes Santo, ang buong nayon ang nagsisilbing entablado mula dulo hanggang dulo ng barangay. Buhay na buhay ang kwento ni Kristo sa pamamagitan ng sining, pananampalataya at kolektibong alaala ng komunidad.
Inaanyayahan ko kayo na manood at makisama sa aming mga palabas, sa aming sinakulo. Uh, shows namin ay scheduled every night sa entablado ng Senakulo ng Tikay sa Barangay Tikay. eight o'clock ng gabi, nag-start na kami ng palabas namin. And then may mga invitational shows din kami sa ibang mga barangay, like sa Holy Wednesday tomorrow, seven A M sa Barangay San Pablo, kalsada ito. So it's a um, street play. And then on Holy, Holy Thursday sa Barangay Santor naman, seven A M din, uh, street play din siya. And then on Good Friday, street play din kami sa Barangay Tikay. Mag-start siya sa Starbucks Tikay and then going dun sa stage namin sa uh, stage ng Senakulo ng Tikay. So katabi siya ng bisita ni Apostol San Pedro. So inaanyayahan ko po kayo na manood at sumama sa amin para makita po ninyo kung papaano po namin pinapakita ang buhay at pagpapakasakit ni Hesukristo.
Bagamat marami nang nabago sa teknolohiya at takbo ng panahon, nananatiling buhay ang puso at diwa ng Senakulo sa Tikay, isang tradisyong ipinapasa sa bawat henerasyon, hindi lamang bilang palabas, kundi bilang pagsasabuhay ng pananampalataya. Sa Tikay, ang sining ay hindi lamang para sa entablado, kundi para sa pagninilay at pananalig.
Mahigit isang daan na taon na panata at pagtatanghal. Mula sa simpleng palihan noong nineteen fourteen, ang Senakulo ng Barangay Tikay ay naging buhay na tradisyon, pinasa mula henerasyon hanggang sa kasalukuyan. Mula sa D W A N twelve oh six A M, ito ang kasaysayan, kultura at panatang kailanmay hindi malilimutan.